Hello guys, magandang araw. Ito na yung ano, ito na yung kinalakal ko kahapon. Eh, dalhin ko ngayon sa shop. Ah, sa junk shop pala. Okay rin naman, may shop naman. Junk shop. <laughs> Okay guys.
Napunit, oh.
Eh, ano mo? Oh, dali eh. Tulungan mo naman ako. Lagi ka na lang nagtago sa akin, ha. Ayun pa, ilagay mo para isang bitbitan na lang. Ayan guys. Nilagay namin sa red bag. Kasama ko misis ko. Samahan niya ako. Baka kupitan ko raw eh. Pagka ano nito, pagka ano, benta, tingnan ko lang kung magkano abutin. Bibili namin ng bigas.
Napunit yata. Tingnan ko. Ay, wala.
Wala. Halika na. Okay, guys. Sunod na daw siya. Tagal ng kasama ko. Wala pa. Antayin ko rito. Tagal naman nung kasama ko. Mukhang nag-make up pa. Wala pa, oh. Oh. Ah, nag-make up tapos nag-lipstick. Magbebenta lang kami ng bakal, tanso, kalakal. Mukhang nag-lipstick pa. Malapit lang naman yung junk shop dito sa amin, guys. Konting lakad lang. Mga 200 metro lang to. Tapos kasunod na palengke. Yung palengke siguro mga 150 meters. Pagkagaling ng junk shop, diretso na kami sa palengke. Bili ng bigas. Wala, ang tagal, oh. Tagal. Tagal ng aking misis.
Ayun na. Mukhang may bodyguard pa. Kita nyo ba guys? Ayan. Kala ko nag ano ka pa eh, nag make up at saka lipstick. <laughs> Sino tong kasama mo? Kasama mo si ano ah, Gulayat. Gulayat.
Oh.
Oh, kumain na kayo.
Mga lakal. Mga lakal.
Patay mo muna. Ano? Patay yan.
Okay guys, malapit na kami sa junk shop. Saan ba? Saan? Te pakilo. Rapia.
Ano gusto ko?
At ano to? Tanso, konting tanso, konting aluminum, bakal.
Dali lang ah. Ito na po yung bakal.
Ito, init.
Ito na po yung bakal.
Ano guys, yung bakal. Ilang kilo?
6 and 1/4.
5 and 1/4. Guys. Tanso naman. Siguro mga kalahating kilo lang yan. Magkano kilo ng bakal, te?
Diba, may basag na RC doon. May basag na RC. Nasa gitna.
Lalagay.
Ito lang.
Itabi mo yung dito. Ang balipan niya.
Ay, sorry te.
Paano na lang ko?
Naman, tanso. Ay, sorry. Magnet.
Ano na nabili ko?
Sa ano yan? Sa rep, yung radiator na maliit.
Copper set.
Yung kalahati niya, naibenta ko na rito eh.
Ito ano to? Basta?
Ito yung ano naman, aluminum yan eh.
Ano?
Oo. May isa sa mga ano yan, sa mga nire-repair kong ano, dryer. Mga hindi na kaya.
Hindi, tatanong ko kay boss yung ganito kung pareho lang sa akin.
Alaloy. Pagod din ako guys ah. Layo rin nung... Ang layo ng nilakad namin. Kala ko 200 meters lang, 300 pala. Asan yung kasama ko? Ayun, sa kabila. Aloy daw.
Sa taas-tas.
Yung hasang niya.
Papalitan lang tayo. Copper set.
Yun, no? Sakto talaga yung hula ko.
Kalahati.
Kalahati nga. Nakadagdag din ng ano.
5, 5. Alin? Hindi pa, kasi tinanggal ko muna.
1/4, sakto nga. Ang galing ko talaga tumantya. <laughs> 1/4 nga.
1, 7, 9, 280.
Naka magkano?
280.
280 guys, ha? Hindi na masama yan. 2 kilong bigas, saka isdang tumpok. Isdang tumpok, yung mga ano na, tumpok-tumpok, pang ano, pamprito. Pag maganda pa, pwedeng pang ano yun, paksiw. Kuya, nag-ayos. Dami rito mga ano ng ano, tawag dito. Yung sa ano ng bike. Oh, sandali, antay ka lang dyan. Ayan guys, oh, naka 280 rin eh. Hindi na masama yan. Punta na tayo palengke. Salamat! Ano yung 20? Tataya kami ng loto.
Ayan, 20. Ano tayo tayo? Oy, antayin niyo ako dito ah. Bye.
Antayin ka namin? O, sige. Sabi kayo mga. Halika, taya tayo ng loto. Nandito kami guys, oh, tataya kami ng loto. Ayan. Tataya si Julian ng loto. <laughs> Tara, dali. Akyat ka rito, akyat ka. Yan. Hawak. Videohan mo si Papa. Videohan mo si Papa. Yan.
Motor.
Oo. Okay guys. 4 digit lang. 4 digit yung tataya natin. Baka swertihin tayo eh. Ha? Walang ano, walang imposible pag tumataya. Pero pag hindi ka tumataya, hindi ka talaga tatama. Diba guys? Kaya ganun lang. Sa palaran.
No, magkano taya mo?
Ano? 20.
30 binigay mo eh.
Ah, 30. Oh, sige. Sumobra pala yung ano ko guys. Binalik ni ate yung 10. Hawakan mo muna yung pera.
Ocho.
Hawakan mo. Ayan. Tupi natin tong ano. Tupi natin. Kuya, tumaya rin, oh. Antayin natin dito si Mami. Upo tayo rito abang nag-aantay. Dito. Daming buko. Daming buko guys, oh. Parang ano na. December na ba? Ba't ang daming buko ni Kuya doon, oh? Tambak, oh, yung tindahan niya, oh. Na tatabunan na ng buko. Gusto mo bili tayo ng buko? Ha? Bili tayo buko?
Tatay.
Ha? Gusto mo buko? Ito buko ayun, oh.
Buboy.
Oo. Ha? Bili tayo buko ako na yun.
Para.
Halika, dali, tawid tayo.
Mami.
Oo. Bili tayo buko.
Ya.
Isang
Ay.
Bili buko, pwede 2 5.
10 lang po.
Plastic yon. Yung maestro? Oh, 10.
10.
Kita ba? Yun. Bili kami ng buko.
Binigyan niyo pa talaga yata ako.
Nagba-vlog lang kami.
Ah, pang reels?
Hindi, pang vlog to.
Ginawa niyo pa ako pang reels na yan.
Oh, syempre, para malay mo, ma-discover ka. <laughs> Si Bukoman. <laughs>
The Bookman, the singer artist.
Ah.
Ah. Ah, vlog?
Halika, tawid tayo. Tawid. Tawid tayo, tawid. Dito tayo, upo. Ah, nakabalik na kami rito guys. So. Ah, sarap. Tirahan mo naman ako. Tirahan mo ako ha. O, pasip-sip si Papa. Sip-sip. Sip-sip si Papa, sip-sip.
Sarap ah. Tamis. Sarap. Ah. Yung kalakal namin guys, oh, nakatikim kami ng buko. Nabentahan kami ng, nabenta namin ng 280. Yung misis ko, inaantay namin ngayon galing ng palengke, siya na lang umakyat. Bibili ng mauulam. Tsaka 2 kilong bigas, pwede na yun. Tapos nakabili kami ng buko. Sa 280, nakabili kami ng buko ni Julian. Yan. Kaway ka, bati ka. Kaway. Kaway. <laughs> Sip-sip ulit si Papa. Sip-sip. Sip-sip. Doon, sip-sip. Dito, sip-sip. Mm. Mm. <laughs> Eh, si Mama. Kita mo? Eh, si Mama. Ayun si Mama. Ayan. Tara. Ito na yung asawa ko, guys. Ano yung nabili mo? Bumili rin kami ng buko eh.
Dali na.
Ano yung nabili mo?
Ayan.
Ha?
Ayan.
Ano ngayon?
Isda, tsaka ano, pang adobo ng mga anak mo.
Pang adobo?
Tay.
Isda? Nakabili ng isda?
Dali na. Uy, hawakan mo yan.
Huli ka. Oh, masagasaan ka. Uwi na tayo. Ibig sabihin, ito lang pala nabili natin. Magkano ng halaga nito? Magkano inabot?
100.
Tapos, 100 to.
50.
50. Ito.
Ayan, 50. Atay.
50, di 200.
Butay.
Tapos gulay, 10. Di ibig sabihin yung 280 natin, walang nabiling bigas.
Ayan, ito lang. Tira.
Yan ang natira. Tapos yung 20, tinaya sa loto. Eh, paano yan? Hindi, wala tayong bigas. Wala, ulam lang kakainin natin. <laughs> Walang bigas. Walang kanin. Walang nabili. Ha?